Oh! <laughs> Uy, sana all. Bahala na kayo dyan, guys. Hindi na ako yata. Uy, alam mo, agi. Guys! Paano ko ba kayo dadalhin? <laughs> Okay. Oh. Tara, guys. Hey guys, good morning. So for today's video, kasama na natin yung kalabaw natin, guys. At isa na lang yung naiwan na kalabaw dito. Ito yung hindi, ito guys. Ito yung kalabaw natin, no? Ito na lang yung naiwan na kalabaw sa ngayon dahil naibenta na yung isa. Sana magtagal to sa atin. Kunin lang natin siya at tayo sasakay, guys. So sana mayroong taga-video sa atin para maano, para tuloy-tuloy yung pagsakay natin. At ngayon guys, sasakyan na natin tong kalabaw na ito. Diya lang ka. Hoy, hoy. Sakya ko. Pasakya ko ngayon ka. Ho, ho, ho. Ho. <laughs> Oy, di ka mabasakay. Ay, galit. Hindi yata to. Taas kaayo. Guys. Pwede naman pala sakyan. Ay! Ay! Oh! <laughs> Uy, sana all. Bahala na kayo dyan, guys. Hindi na ako yata. Uy, alam mo, agi. Guys! Paano ko ba kayo dadalhin? <laughs> Kumakain dyan ng saging.
Wala kasing taga-video sa atin kaya hindi matuloy-tuloy itong lakad natin, no. Kailangan natin siyang dalhin, guys. Yun na, guys. Oh, ako lang. Yung kalabaw natin ay pumunta na doon kasi oh, ulan na, guys. Ano to? Hala, nawa. Hala. Mo to ah. <laughs> Uy, nidagan na. Nidagan ang kabaw, guys. Eh. Paano ba ito, guys? Hala, okay ra kaya to? Okay lang kaya itong kalabaw? Tumakbo yung kalabaw natin napunta doon sa ilog. Dala na lang tayo ng susuotin tapos punta tayo doon. Maligo na lang kuma. Ngayon guys, kailangan natin pumunta doon sa ilog para tingnan natin yung kalabaw. Kung ano na nangyari sa kanya doon, guys. Dala na lang tayo ng... Ngayon ay pupunta tayo ng ilog para tayo ay maligo ulit. Sa pagkakataong ito, kasama natin si Bimbim.
Sama po natin ang ating mga pamangkin. So yun po, ito po yung daanan natin dito, no, papunta sa ilog. Ayan, para makaligo ang mga tao dito ay kailangan mo talagang maglakad at kailangan mong makapunta doon. So pabalik-balik lang yun yung sinasabi ko kasi nga po, ngayon ay nakabalik na naman kami dito at na kailangan namin maligo dahil sa init ng panahon ngayon, hindi pwedeng walang ligo, guys. Kaya yun, yung pamangkin ko ay nag ano na yun sila, nag ano yung pamangkin ko, guys, tumatakbo din sila ng pinakamalakasang takbo at uy. Uy guys, nandiyan lang pala yung kalabaw ko, guys, oh. Hindi pala siya pumunta doon sa ilog. Dadalhin kaya yan sa ilog or hindi? Hindi yata siya, no? Baka mayroong medisina yung Kuya Oloy! Ya, daloning kabaw sa sapa! Kuya Oloy! Daloning kabaw sa sapa, ya! Hindi na lang, hindi siguro, guys. Hindi man tayo sinabihan guys na dadalhin yung kalabaw sa sapa, no? Nakita pala yun ng ano. Hindi man tayo sinabihan na dadalhin to sa ilog. Kung sinabihan tayo na dadalhin natin, siguradong dadalhin natin ito. Pero dadalhin kaya to? Wala din kasi akong pangtawag. Di yata, dito lang yata to. Iniwan mo kasi ako ng mga pamangkin ko, guys. Dapat malaman o mag ano ako ng, dapat isang sa pamangkin ko ay nandito para masasabi ko na magpunta dito doon ulit sa bahay namin. So, nandito ka lang palang kalabaw. Hello! <laughs> So, dyan siya. Bye-bye. Diyan ka muna, maliligo na kami. Wala siya, guys, oh. Tumakbo kasi siya kanina ng pangmalakasan takbo talaga. So, yun na lang po yung kalabaw natin na nag-iisa dito sa bukid. Mamayang gabi din kasi ay uuwi din kami ng bahay.
Apa atang ko? Talalo na kayo ah. Jordan, Jordan. Bato tayo namin sa ilog. Napaging atang.
Ito. Oy. Na. Hey guys.
Parang mayroong wala na siya, nawala. Kanina mayroong ano, mabango siya, mabango na, ano tawag doon? Nawala lang din. Parang mayroon akong naamoy na sobrang bango. Pero nawala lang din naman. Para siyang ano, yung amoy niya ay parang, basta. Yun na yun, di ko alam yun. Char lang, joke lang, pero totoo. <laughs> So tayo po ay maglalaba sa panahong ito at gagamitin lang natin tong balde natin na maliit kasi maliit naman tayo kaya yung dadalhin natin ay maliit lang din. Ito po ay tubig, guys, ha. Iganyan na natin doon.